Magandang gabi po sa inyong lahat. Ano po ba ang love language ninyo? Marong iba sa atin, yung love language ay pagpo-provide ng mga material na bagay. May ganon. Meron namang iba, ang love language ay pagko-communicate. They express everything, what you are and who you are and what you should do. Communication. Ilipat natin yung tanong, ibahin natin yung tanong, ano kaya ang love language ng Diyos? Ngayong araw, pinagdiriwang po natin ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ng Panginoon. Mapapansin ninyo sa kapistahang ito, nire-remind tayo na ang Panginoon po ay palaging present sa lahat ng Eucharistic celebration natin. Palagi. In the form of food, pagkain. He makes Himself food. Ginawa niya ang sarili niya as pagkain. Well, question, bakit kaya pagkain? Di ba? Bakit pagkain? Sabi ni Father Rolando de la Rosa, dati kong professor, it's because yung brain daw ng tao ay nasa tiyan. Yung brain daw most often ng tao ay nasa tiyan. Nabasa ko yung kwento niya. There was this story about Saint Benedict na papunta daw sa isang monasteryo. At that time, yung means ng transportation ay, well, pag nakakabayo ka, okay na yon. Wala pa namang tricycle noon. So, naghanda si Saint Benedict. Inihanda niya yung kabayo, tapos yung baon niya para sa paglalakbay ay tinapay, cheese, tsaka gatas. Pinaka-soft drinks nila noon, gatas. While on his way, he encountered a farmer. Nagpahinga si Saint Benedict sa isang puno. Tapos nag-usap sila ng farmer. Sabi ng farmer, alam mo, ang dali-dali ng buhay mo. Dasal ka lang, dasal, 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 and then you're good. Ako, sabi ng farmer, trabaho, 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 kayod kalabaw, pagod. Tumingin sa kanya si Saint Benedict. At sabi ni Saint Benedict, uy, hindi madali magdasal kung akala mo. Tapos sabi ni Saint Benedict, okay, dasalin mo ang Ama namin, our Father.
Kung matapos mo yan ng walang distractions, ibibigay ko tong kabayo ko, itong gatas ko, at itong tinapay ko. Aba, sabi ng farmer, todas ka ngayon. Alam ko yan, memorized ko yan. So he started. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread. Pagdating niya sa bread, nakita niya may cheese pa pala si Saint Benedict. So sabi niya, wait, dapat isama mo yung cheese sa pustahan natin. Di ba? Astaya mo. In short, hindi siya nakatapos ng prayer na hindi na-distract. So yung isip niya napunta sa tiyan. Napunta sa tiyan. Food. Alam ng Diyos na isa sa pinaka-basic na need ng tao natin ay ang pagkain. Sa aming probinsya, kung saan po may fiesta, lahat ng barangay ay naglilipatan doon. Parang lipat barangay, lahat ng tao nandun. <laughs> Nakikifiesta. Where there is food and drink, nandun po ang tao. At alam ng Diyos to. At alam ng Diyos. That is why He made Himself food. Ginawa niya yung sarili niya sa banal na misa. Sa banal na misa, God is present as food. Ang banal na misa po ay, if we go to the readings, makikita natin yung basic structure ng banal na misa. First reading, sabi sa Exodo, Book of Exodo, sinabi ni Moises lahat ng kautusan ng Diyos sa mga tao. Anong ibig sabihin nun? Word. Liturgy of the Word. Liturgy of the Word. Whenever we celebrate the Word, hinuhubog tayo ng Diyos. He is giving us instructions. Binibigyan tayo ng instructions. Liturgy of the Word. Ang communion po sa misa ay dalawa. Hindi lang po yung sa bread and wine, but also in the liturgy of the Word. Yung chef nyo, sa misa yung pari, inihimay niya yung salita ng Diyos para ma-digest ninyo. Para ma-digest ninyo. So that's the first part, the liturgy of the Word. The second part is the liturgy of the Eucharist. Eucharistia.
Sa Liturgy of the Eucharist, mapapansin niyo, pinaghahati-hati ng pari yung bread and then binibigay. Gaya ng sinabi sa Gospel, Jesus took the bread, He broke it, tapos pinamigay sa tao. Ang paghahati-hati, aba, ay mahalagang ingredient po sa buhay ng Kristiyano. Paghahati-hati. Hindi po madali ang maghati-hati. Ito'y bagay na dapat ituro kahit sa pamilya, sa mga kabataan, paghati-hati. Pag hindi nyo tinuruan ng mga kabataan ninyo, naku, kawawa kayo pagtanda nyo. Wala kayong pang-maintenance. Diba? Hindi niya inahati yung sweldo niya, di nagsishare. Diba? Paghahati-hati. Naalala ko yung kwento ng isang ina na mahirap na sila, they are poor, pero one time, may pagkain sila. Itong nanay na ito ay nagawa pa niyang mag-share ng konti sa kapitbahay nila. At tinawag yung atensyon na ng anak niya. Sabi, "Nay, ba't ganon? Mahirap na nga tayo. Medyo kulang na nga, tapos pinamigay mo pa." Alam niyo kung anong sabi ng nanay? Sabi ng nanay, "Anak, pwede namang paghati-hatian. Pwede namang paghati-hatian." Paghahati-hati. Ang tawag po dun, sabi ng isang pari, that's what we call Eucharistic life. The term Eucharistic life could be implied to a person na marunong maghati-hati kung anong mayroon siya. Kung anong mayroon siya. And so for today, ang hamon po sa atin, through the liturgy of the Word, binubusog po tayo ng Diyos. And so let us listen always to God. Let's always listen to God. Through the liturgy of the Eucharist, Jesus is showing us His example, paghahati-hati, so that you and me ay magkaroon ng buhay na walang hanggan.